Ako. Hindi tuwing birthday lang nagsisimba. Araw-araw po nagsisimba ako. Nung nag-aaral ako, hindi ako po pwedeng uuwi na hindi ako dadaan sa simbahan. Kaya pangit yung nangyayari na uhusgahan natin kaagad yung kapatid na nagsasalita ng laban sa aral. Sabi ko nga, iharap ninyo ako sa kapatiran, patunayan ninyo na kung ano ang ipinaparatang ninyo sa akin na nagsasalita ako ng laban sa aral. Kaya yung Efren Baking na yan, kabahan ka na dahil isa ka sa makakatikim ng matinding hatol ng Diyos. Bakit? Dahil sa'yo, maraming pamilya ang huminto sa paglilingkod. Tanungin ninyo ang mga kapatid sa Australia. Biruin ninyo, merong kapatid kayong pinuntahan doon na hindi man lang kayo nagpaalam na pupunta kayo, na hindi man lang kayo nag-abiso na pupuntahan ninyo. Eh wala naman pala sa bahay yung mga kapatid. Good thing merong CCTV camera yung bahay ng mga kapatid. Tapos ang pinakalat ninyo sa mga kapatid na hindi man lang kayo pinagbuksan, parang binastos kayo nung dinalaw ninyo. Ganun ba kayo kadesperado? Ganun ba kayo kadesperado, Brad Resty Reyes? Tanungin ninyo ang mga kapatid sa Middle East. Kung hindi po totoo ang sinasabi ko, mga kapatid, kung mahal ninyo ang inyong mga kaluluwa, yung mga KNP, kung mahal ninyo ang inyong mga kaluluwa, kung mahal ninyo ang kaluluwa ng inyong mga mahal sa buhay, lalo na yung mga mahal nyo sa buhay, meron ng matanda. Ilang araw na lang, ilang hakbang na lang, pupwede nang papagpahingahin ng Diyos. Meron kayong mga anak na may kapansanan. Kung hindi tayo maninindigan sa totoo para sabihin kay kapatid na Daniel ang dapat niyang malaman, mapapahamak ang buong iglesia, mga kapatid. Yan ang totoo. Sinasabi ko po sa inyo, mapapahamak ang buong iglesia. Sabi po ng kapatid sa akin tumawag kagabi, Brad Badong, alam mo, totoo lahat ng sinasabi mo, pero nalungkot ako nung sinabi mong wala na ang Diyos sa MCGI. Nandito pa naman po kami, sabi niyang ganyan, at nananatili kaming gumagawa na mabuti. Alam niyo po, hindi natin maidi-deny yung fact. Sabi kong ganyan doon sa kapatid, noong bang lumayas ang Diyos sa Israel, sa palagay niyo po ba walang mga paisa-isa, padala-dalawa na mga Israelita na nananatiling tapat sa Diyos?
Meron. Pero bakit lumayas ang Diyos sa Israel? Dahil yung pamumuno ng Israel, niliko ng mga tiwaling mga namumuno. Kaya ngayon, sabi ko nga po dun sa mga nakakaraang kong video, sa mga matatandang mga kapatid, isipin niyo po ang mga bilin ni Brother Eli bago siya mamatay. Sabi niya, mga kapatid, tulungan po ninyo, pakiusap ko sa inyo, tulungan po natin, tulungan po ninyo ang kapatid na Daniel pagka nawala na ako. Marami pong magsisilitaw na mga ganid, na mga aso, nasasakmalin kayo. Ganyan ang ginagawa ng mga KNP ngayon. Bakit? Meron silang kani-kanyang bala. Kaya sabi nga po ng ano, nung isang kapatid, bro, mas mahirap pong tanggapin yung pagsisinungaling ni Brad Daniel para mapagtakpan yung pagkakamali ni Brad Eling nagawa during his later days of his life. Ano po yung mga pagkakamaling nagawa ni Brad Eli? Nagtinda na siya ng alak. The more na pasisinungalingan ni Brad Daniel yung ano, the more maano yung kaluluwa, ma-compromise yung kaligtasan ng mga tao. Kaya nakakaawa po, naiintindihan ko yung kalagayan ni Brother Daniel. Naiipit siya sa maraming bagay dahil itong mga KNP na hinayupak na to, merong silang kani-kanyang bala na ibabala kay kapatid na Daniel. Mga kapatid, kung po tayo'y tapat sa tipanan natin sa Diyos, tulungan natin si Brad Daniel. Ano man ang marinig natin na naging pagkakamali ng kapatid na Eli,